Tapos na yung ating niluto guys. Ayan na siya. So, lalagyan natin siya ngayon ng, patakan natin siya ng lemon. Lemon lang ang katapat niyan. Yan ang gusto nila, yung maasim. Yan. Ready na guys. Hintayin na lang natin ang kanin.
Ayan, mag-umpisa na tayong magluto guys. Magluluto tayo ng kanin. Ayan, maglalagay tayo ng mantika. Yan ang gusto ni mama na kanin. Ayan, kunting mantika lang para hindi masyadong maano tawag dito, makintab. Ano daw? <laughs> Makintab. Ayan. Ayan, pagpasensyahan nyo na yung boses at ngungo. Ngungo at barado ang ilong. Ayan, yan ang mga sangkap ng para sa kanin. Maglagay tayo ng bawang. Ayan na yung ating bawang. Next nating ilalagay dyan ay ang sibuyas. Ayan. Ayan, hati-hati ko, hati-hati. Hinati-hati ko lang yung sibuyas sa dalawang lutuin yung kanyang shrimp. Ayan. Halo lang ng halo hanggang sa maluto yung ating sibuyas at ang ating bawang. So, ayan. Ilapit natin ang kamera nang makita yung ating niluluto. Ayan guys. Haluin lang ng haluin. Habang hinihintay natin na maluto yung ating bawang at sibuyas, kailangan din nating ihanda yung ibang mga sangkap dun sa ating lulutuing hipon. Ngayon naman ay ihahalo na natin ang ating ibang sangkap para sa kanin, para mas masarap. Ayan, halo lang ng halo. Pero ngalay na yan guys, nangalay na. <laughs> Lagay natin yung kisbara. Ano, hindi kisbara yung spinach, tawag nila yung sabi kong pine tree. Ayan. Dito lang ako naka-encounter na may hinahalo na <laughs> ganyan. Na-encounter talaga. <coughs> Excuse me. Ayan.
So, haluin ng haluin para maano, dagdagan pa natin ng kaunti. Ayan. Haluin lang ng haluin kasi ang gusto nila, dapat yan kasi mayroon pang ilalagay dyan yung munggo na ano, yung dinurog, yung binasag ba, parang putol-putol na munggo. Eh wala kami, naubusan na. Ayan, lagyan natin ng kisbara. Ayan na. Oh, lagyan natin ng kisbara guys para mas masarap yan at saka yung amoy ng kanin ay masarap. Oh. Ayan, pagpasensyahan nyo na po at may nag-uusap sa banda riyan. <laughs> Pasensya na. Record na record yung <laughs> salita.
Sa mo ang lahi naman.
Ayan yung atin, ilagay natin yung kanyang mga spicy.
Sa mo ang kinawala ka sa laing.
Nilagyan ko po yan ng turmeric powder, black pepper, cumin powder, ano pa ba? Yung paprika. Ayan, nilagay ko na yung bigas para ihalo dyan. Yan na po yung bigas na ano, masira, na hindi masira rice, masbati rice. Ayan na po yan guys, yun ang gusto ni mama. Ayan, haluin lang natin ng haluin yan guys. Tapos pag nahalo na ng maigi yan, lalagyan ko yan ng asin at saka yung tubig hanggang sa maluto na yung kanin. Yan na yon. Yan, kung ganyan ang pagluluto, kumbaga ganyan ang pagsasaing niyan. Yan ang gusto niya. Ayan, lagyan natin yung tubig. Pero yung tubig guys, pinakulo ko na yan. Hindi ko hinaluan ng ano, yung hindi nakulo kay para madali ding ano. Kasi pag malamig na tubig, yung normal na tubig, matagal siyang kumulo. Ayan guys, tingnan niyo yung kanin na ginawa ko. Kulay green. Ayan, dagdagan natin ng tubig kasi baka mahilaw. Ayan na guys. So, yan na yung ating kanin. Yan, para ano, may lasa yan. Lalagyan natin ng asin. Asin pa more. Ayan, nagdagdag ako ng, ano tawag dito? Yung, ano tawag dito sa atin, luyang dilaw yung nilagay ko. Tapos maglagay ako ng asin. Ayan, asin pa more. Ayan. Mahirap timplahin yung asin nila dito kasi kung kunti lang, ano, kahit kunti lang maalat na. Kaya tansya-tansya pa more. O, titikman natin muna yung tubig kung tama na sa alat, tatakpan na natin guys. Ayan. So, okay na.
Ayan na yung ating kanin. Malapit nang maluto guys. Ayan, haluin lang kay para umilalim din yung mga dahon na nilagay natin para maluto. So ayan na, pa-in-in na lang natin yan at hintayin natin na maluto. So ayan na guys, malapit na nating anuhan yan. Tikman natin ulit kung tama na ba yung alat. Ayan, kung hindi pa tama yung alat, pwede pa siyang dagdagan ng asin kasi may tubig pa siya.
Ewan ko ba na? Puro ganyan ang bago magamit.
Para ano na natin, hayaan nating maluto.
Ang kainin niyo dito siya para sa mga tao. Kaya naman, magkuba. Yan naman susuba.
So dahil hindi ako kontento sa aking panlasa, nagdagdag ako ng kaunting asin. Ayan, lalagyan natin ng kaunting asin guys para sigurado tayong tama yung timpla. Ayaw din naman nila ng maalat eh. Tama na yon. So ililipat ko yung aking kanin dito sa kabila sa maliit na kalan para makapagluto ako ng hipon. Yung hipon na ano lulutuin ko para kay mama. Ayan, naglagay na ako ng mantika sa maliit na kawali guys. Nilagay ko na yung bawang. Ayan, pagsabayin na natin yung bawang at sibuyas. Ito na yung ano, magluluto ako ng hipon na partner dyan sa kanin na niluto kong kulay green. Ang hipon, ganun din, lalagyan din natin ng dahon. <laughs> Ganon yun. Halo lang natin ng halo hanggang sa maluto yung ating bawang at sibuyas guys. Ayan, maglalagay ako guys ng, yan yung ano, binlender na luya at saka bawang na nilagyan ng olive oil. Ayan, para mabango yung ating niluluto. Kahit na mayroon na siyang ano, mayroon na siyang bawang yan, lalagyan pa rin natin. Yan, haluin lang ulit. Halo lang ng halo para maluto yung ating ginigisang sibuyas at bawang. So ngayon guys, <clears throat> excuse me.
Ilalagay na natin maya-maya yung ating hipon, yung ating lulutuing hipon. Ayan, atras ng konti yung camera at hindi gaanong makita. Ayan na guys, ang hirap maging cameraman, mahirap maging photographer. <laughs> Yun palang hipon guys, hinugasan ko yan, nakadrain siya. Tapos nilagyan ko siya ng turmeric powder para hindi siya, ano, kasi para sa akin yung turmeric powder, bawas lansa, pangtanggal ng lansa yung ano niya, ng amoy hipon. Ayan na guys. Haluin lang natin yan. Saglit lang ang luto niyan. Saglit lang ang pagkaluto niyan kay para hindi siya, yung makunat ba? Hindi siya makunat. Buti na lang, pasalamat ako kahit sinusunod ko lang kung ano yung instruction doon sa pinanonood kong recipe. Nakuha naman, nagustuhan. Ayan, lagyan na natin ng kisbara o kaya o tawag na cilantro. Yan, yung kisbara na yan. Yan ang ilalagay natin dyan. So, haluin na lang natin ulit guys. Ayan, ganyan lang yung pagluluto. Simpleng, simpleng cooking style. Ano daw? Saan kumuha ng cooking style? <laughs> Ayan. Ayan na guys. So, halo lang ng halo. Ayan, gusto ko talaga yung, gusto ko yung magluto ng magluto. Pero ayoko din yung kain <laughs> ng kain. Nabubusog ako sa kakatikim, sa totoo lang. Minsan nabubusog ako kakatikim, tapos inom ng tubig, nako. Ayan, ilalagay ko na yung ating spicy. Nilagyan ko yan ng turmeric powder, cumin powder, black pepper, at saka ano tawag dito, yung isa. Hindi ko na siya nilagyan ng paprika kasi yung sa kanin medyo may paprika, medyo maanghang. Kaya hinayaan ko na lang na walang paprika yung ating hipon. Ayan, haluin lang natin ng haluin para mag-mix yung lasa ng mga spices na nilagay natin. So ayan, maglagay ako ng asin ng konti. Konting asin lang guys. Ayan. Nilagyan ko din yan ng kaunting tubig para talagang siguradong maluto yung hipon. Ayan. So ayan, maglagay ako ng dipsy roman. Ano ba tawag sa atin yan? Pomegranate yan eh. Sauce po ng pomegranate. Medyo maasim na medyo manamis-namis. Ayan yung aking nilagay dyan guys. Haluin lang natin. Ayaw ni mama ng matamis kaya konti lang yung nilagay ko. Ayan. So konting tubig, konting pomegranate. Tapos titikman natin yung lasa kung okay na hanggang sa maluto na po yan guys. Nagustuhan talaga nila yan. Alam nyo kung saan nanggaling yan. E di syempre sa TikTok.
<laughs> Yung recipe na yan. Pinorward ni mama sa akin. Ayan. Nga, pag ano yung mga pino-forward ni mama sa akin, yung sinusundan ko lang yung instruction. Ayan. Diba? Yummy yan. Yum, yum. Sarap niyan, guys. Medyo, kaya lang, hindi siya masyadong, ano yan si mama, hindi masyadong kumain kasi binigay niya doon sa asawa ng kaibigan niya. Dinagdagan ko ng asin kasi medyo matabang pa siya. So hayaan ko na lang siyang maluto hanggang sa maluto yan guys, na mag-simmer yung kanyang, ano tawag dito, yung kanyang sauce. Titikman din natin yan kung luto na yung hipon. Ayan na guys. Yan ang ating pagkain nila ngayong araw. So ayan, maraming maraming salamat nga pala sa inyong lahat guys, sa lahat ng mga nanonood ng aking mga video, sa lahat ng mga OFW, ingat-ingat po tayong lahat. At saka sa hindi mga OFW na nasa ating bansa, mag-ingat din po kayo sa bansang Pilipinas. Ayan, ingat po at saka sipag at tiyaga lang po talaga yung kasagutan ng ating mga paghihirap. Hindi po yan masagot ng ating gobyerno yung ating mga nararanasang paghihirap sa totoo lang. Dahil hindi lang po ang Pilipinas ang naghirap ngayon, kahit itong mga mayayamang bansa, nagtaasan din po ang mga bilihin. Ayan lang po ang aking mga masasabi. Ayan, titikman natin yung hipon para kung luto na siya o hindi pa. Hindi ko na siya tinakpan guys kasi pag tinakpan ko yan, magtutubig pa siya. So ayan na guys, yan na yung okay na yung lasa niya. Ang lalagay natin dyan ay maglagay tayo ng lemon. Yun na lang. Yun ang ating ilalagay dyan. Yung lemon lang ang katapat dyan. Gusto nila ng medyo maasim-asim. So patakan lang natin ng lemon ng kaunti. Ayan. Maraming maraming salamat nga sa inyo, pala sa inyong lahat guys, sa inyong panonood ng aking mga video. Ayan. Thank you so much.
So ayan, okay na yung ating niluto guys, pati yung kanin, oh. Ready na, kaya pakainin na natin sila.